Ayan, inabutan tayo ng malas dito pagdating ng Macapagal. Ito, masaya pa ako nagbibideo-video nito pagkaikot ng MOA. Kasi kararating ko pa lang ng MOA ng time na yan. At dito nga ay lumagpas na tayo sa may MOA kasi pabalik na tayo ng Mega Mall dahil ang aking parcel nung time na yan ay Mega Mall to MOA balikan. At ayan, thank you kay Kuya Move It na ayan ay siya ang unang nag-assist sa akin nung time na yan na natumba na tayo dyan. At napakalaking bagay din guys talaga pag ang gamit nating helmet ay yung mga heavy duty. Kaya iwasan natin ang gumamit ng mga substandard talaga dahil napakalaking bagay na naisalba nito yung aking ulo. Dahil sa tingin ko na-bounce din yung aking ulo dahil tanggal yung ayun, visor ng aking helmet, nasira. At eto, na-rescue na tayo sa time na to ng ambulansya ng Pasay. Inassist na tayo para madala sa Pasay Gen Hospital. Sakay na tayo ng ambulansya. At ayan, tinitingnan na yung ating mga kung anong mga nadali sa atin dahil ayan, may gasgas ako sa paa at kumikirot yung paa ko nung time na yan. Kaya akala ko pati yung paa ko ay na-fracture din. Pero thanks God at wala namang natamong malala ang aking paa, kundi itong kamay ko lang na ayan, nabali nung time na yan. Kaya laking pasalamat pa rin at hindi naman tayo ganun na napuruhan ng husto na nagka-injury man tayo, isang pagpapasalamat pa rin na naging ligtas tayo at buhay. Ayan, preparing na kami nito para maisemento yung aking braso. Para kahit nagagalaw-galaw man, hindi lalong wala sa alignment yung aking buto. Dahil pinag-iisipan ko pa lang sa lagay na yan kung itutuloy ang magpabakal. At ayan nga, ina-assist ako ng aking napakabait na asawa na laging nakasuporta at nakaalalay sa akin. So ayan, hindi naman tayo nagtagal sa ospital dahil pagkatapos ng ating semento ay agad naman tayong pinauwi.